Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit. Hello, si Miss Ita. Guys, nandito ako sa Power Plant Rockwell kasi manonood ako ng Hello Love Again ni Alden at ni Kathryn. At ang kasama ko ay ang aking kaibigan na si Attorney. Pagkatapos nito nga pala ay magkikita-kita din kami ng mga sunshine. Bibigyan natin ng review ang Hello Love Again. Napanood ko na yung one. Ano kaya ang mas maganda? Yung one or yung two? At ngayon nga daw ay pumapalo na ng mahigit isang bilyon ang kinikita all around the globe. Hollywood si Miss Ito.
Ano, ano po yung pinakamalaki?
Order kami ng ano, ng snack.
Tapos isang water.
Hindi ko alam kung anong, anong, anong oras na, parang five minutes na lang mag-start na.
Anong soda gusto mo? Royal?
Late ako dumating eh. Ano? Soda, ang arte naman to. Pero, pero anong, ano soft drinks mo? Soda, soda pa to. Ano, ano, anong gusto mo soda? Soda ako, soda ako. This is our order. Guys, naiiyak na ako. Ngayon pa lang. Ate, naiiyak na ako talaga.
Ayan, papanoorin ko.
Ah, red one.
Wicked.
Nakakaiyak na yung red one. <laughs> I got the drinks. So, re-reviewin natin yung movie ni Kathryn and then we will compare it from part one and then part two. So, tingnan natin. Malapit na kami pumasok. Excited na ako. Ala, yan na. Wala pa, mga ano pa eh. eleven. Hollywood si Miss Ito, guys. Tapos na. Naka, tapos na yung ano namin. Nakaiyak eh. Ang ganda ng movie. Nagandahan ka. Natulog ka, di ba? Naghilik ka, te. Naghilik ka.
Yeah. <laughs> Boring!
Ay?
Cha. <laughs> Joke lang, maganda.
Maganda po. Ano masasabi mo sa movie, te? Meron pa ba siyang karugtong o wala na?
Wala na.
Bakit wala na? Eh, malay mo sa Pilipinas.
<laughs>
Ang ganda, te. Ang ganda, ang galing ni Martha. Alamin niyo si Martha doon, si Martha. Umiyak ka. Ako naiyak ako doon sa mga parte ng mga, yung sa parents, tapos yung nakakapagod na super work, tapos yung dahilan ng paghihiwalay nila, ano ba yan? Parang feeling ko ako, yung ex ko ganun-ganun kami. For me, te, highly recommended siya sa ano, family, no? Tsaka sa ano, sa mga L D R.
Ako hindi ko talaga carry ang L D R, dai. Ikaw carry mo yung L D R, te.
Ha?
L D R.
Yeah. Depends.
Makaya. Eh, parang hindi mo naman.
Kaya naman. Pero syempre, kailangan, kailangan,
Te, ayun yung katabi ko sa ano, sa naka-green. Katabi ko, tas lumipat. No, di ba? Katabi ko sa sinihan, nakita ko, tas lumipat. Kasi tatabi sa bakla. Ayaw niya tumabi sa bakla. May kasama siyang girl. Anyways, maganda yung movie, panoorin ninyo. Sulit ang bayad. Dito kami nanood sa Rockwell Power Plant. Ano ba ito? Ba't <laughs> saan tayo pupunta? <laughs> Dulo sa dulo na yung nilakad natin, mi. Hollywood si Miss Ito. Kumain kami dito sa Chills. Saan kami kumain? Chili's. Chili's pala, hindi Chills. Tapos ito yung in-order namin. Kaso na, naubos na. Ano, ano? Pinagtatawanan mo ako? Pinakumain kami sa Chills. Sa Chili's. Ang perpekto mo, te. Pag namatay itong mga to, lagpas sa langit na, te, may sarili kang lalagyan. Pero ang nakalo, guys, ito in order ko. Yabang ko pa. I want this, I want this. Pero ang laki, te. Ang lalaki, oh.
ganyan talaga sa chills.
O, di ba? Nagkamali na ako. Tatandaan nila.
Bar for about to close, ma'am. Maybe have an additional order pa po.
Ay, kakalagay lang nito. Nalalagay lang naman, di. Kainin natin to, guys. Sarap. Happy birthday! Ang laki, te. Sarap.
Iniiwasan yung syrup, nalaglag pa.
Ay, mainit yung cake. Mainit yung cake. Nasaan champurado? Oh. Ito masarap, te. Sarap. Ah! Masarap ba?
Mm-mm.
Ay, tang... Tang... Grabe, ano ba yung katangahan? Oo, eh. Hindi ko alam kung anong or tawag dito sa in-order namin. Order ko pala. Yan, basta Mountain of Fountain. Mountain of Ice Cream.
Thank you, Miss A, for the dessert.
Thank you, Miss A, for the,
Thank you, Miss A,
Wala
thank you for,
for the food.
namang problema, sis. Malapit na rin naman. Makuha ko na yung two million, no? Malapit ko na yung two million.
Hindi mo pa nga na-apply.
Guys, isa din sa reason na nandito ako kasi kasama ko yung mga Sunshine Friends. At lagi ko sinasabi sa vlog ko sa inyo guys na importante sa akin ang insurance. So kumuha ako ng insurance ngayon sa kaibigan ko sa F W D, Person with Disability, <laughs> di ba? F W, F, F W D. So kumuha na naman po ako ng insurance. So this is my fourth insurance po. Kaya ini-encourage ko po kayo na mag, mag-insurance po para po para mamatay na po tayong lahat. Para po ano, para po maging okay po yung inyong pong future, tsaka yung mga minamahal na pwede nyong iwanan, may makukuha sila. Tsaka mag-prepare kayo, day tumatanda na tayo, hindi na tayo bumabata.
Walang matanda, pre.
Look for Rocky, siya ay uh, F W D. O kaya message, financial advisor siya.
Financial advice.
O kaya message nyo lang po ako dito direkta. <clears throat> Sobra pong galing nila F W D, bago po yan. Magaling po, magandang insurance company po siya. Eh ano nyo lang ako, bibigyan nila kayo ng abot kaya nyo lang na hul-, hulugan nyo, tas yung makukuha nyo. Hindi ko kasi alam yung mga ganyan. Huwag na nga kayong kumuha, nahihirapan na ako. Ano ba yung tawag sa ganun, te? Yung mga two mil, two mil ang tawag sa ganyan?
Sum assured na.
Yung sum assured.
Yeah.
Ano pa yung tawag doon yung ano?
Yung two million.
Oo, two million, yung sa hospital.
Yeah.
Plan? Ano tawag yan?
Mga riders. Mga riders ng, pla- ng life insurance.
Riders. So, kung ano yung makukuha ninyo or yung babayaran ninyo. Guys, mag-insurance kayo, day. Ako nagsabi, kahit anong insurance naman yan, okay. Kahit ano pa yan. Pero, syempre ako, tiwala ako sa, sa mga nakuhanan ko insurance at F W D po. Go na F W D. Hindi yung puro kayo pa-discount ng pa-discount. Sa P W D nyo, kumuha kayo insurance. May P W D ka na, may F W D ka pa. Look for Rocky lang po or sa akin. Sa akin na lang. Sa akin, message nyo ako, tas pwede niya kayong i-meet, tas ililibre niyo kayo dito sa Chills. Mamaya pakita ko sa inyo yung plan ko, ha? Hello to Miss Ita. Guys, I'm here at Starbucks B G C, yung pinakamalaki. Tapos kukunin ko na po yung ating planner. Thank you to my friends. <laughs>
Okay.
Thank you. My name is Miss A. I'm pretty and I'm sexy. I'm gorgeous. Guys, I have two cards. Yung isa eleven stars, yung isa thirteen. Tapos andito pa yung mga kaibigan ko, Sunshine Friends. Tinulungan ako mabuo to. So, may sosobra pa. Hello.
Makuha ko na yung planner ko, twenty, twenty twenty-five ng Starbucks. Iniis ka na ni Miss. Dev, nakakatuwa. Attorney, binigyan niya ako ng isa. Last year pa pala to. twenty twenty-four. It's a prank, attorney. Hintay ko na si ate. Kunin na natin yung ano, yung ka, yung ating planner twenty twenty-four. Ba't ganito yung mukha ko, di? Parang, parang tsaka sa ilaw. Wow, thank you. <laughs> Okay na?
Yes.
Sige, please. Matatakaw sa kape. Ay, thank you. Matatakaw sa kape. I'm so happy, like a happy birthday. Ceci, eto na siya. I-unbox ba natin to, te? Ito po ay pangwalo ko ng planner. At taon-taon po ako nag, nag, uh, nagko-collect nito. At ginagamit ko po talaga siya. So, wait lang po natin. I-unbox natin to. Kukunin ko yung old. Pero bago yan, guys, nagpapalit ako sa Starbucks. Actually, sinukli niya to ng tag fifty. Ready na ba kayo mga inaanak? Meron akong lalagyan dito, oh. Envelope. Hindi ko na to gagastusin sa Pasko ko na to ipamimigay. Mag-iipon na ako ng ganito as in. Hello! It's Miss A to. Follow and subscribe me!